Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radio, tunay na radio, angat sa musika at balita, musika at balita, Brigada News FM. Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila, our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay sabay natin palakasin ang tulong trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM, Manila. The music and news. authority Pagkabrigada ng ating one time the new Filipino time Alas 12 na ng tanghali This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule 16 years ng kasama mo Siksik sa mga bagong balita Rinig sa buong bansa, buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali, tanghali. At ngayon, at ngayon. Narito ang inyong mga tagapagbalita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. tuldukan ka sakit dahil ikaw ang sandigan. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nation. Brigada Balita Nationwide Headlines Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali Mga government officials, mga kabrigada, kabilang ang ilang alkalde na na-stranded sa Israel, nakatawid na sa Jordan. Duterte Youth Party List, hindi na raw na gulata sa desisyon ng Comelec na ikansilang kanilang registration. Pag-akyat sa Korte Suprema ng kanilang apila iniahanda na. Samantala, Congressman Benny Abante naman, re-elected matapos ipawalang bisa ng COC ng kalabang si Joey Uy. Mga taga-suporta ni dating Pangulong Duterte magsasagawa ng candle lighting para sa ikasaisandaang araw ng pagkakakulong nito sa ICC. Bagong round ng balasahan sa PNB epektibo na! iba't ibang mga tanggapan ng gobyerno at mga paaralan sabay-sabay na nag duck cover and hold para sa second quarter na nationwide simultaneous earthquake drill. Brigada Balita nationwide, sa buong puso Buong puso kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM, Philippines. In the heart Of changing lives, helping and inspiring people to achieve to a achieve better life. life. Kasama ang lakas Nang Drive Max Plus herbal capsule at resistencia Nang Power Cells herbal capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide sa Tanghali Brigada Balita Nationwide. Magandang Tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Araw ngayon mga kabrigada ng Webes, June 19, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel Divera. At Brigada Leo Navarro Malikdem. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Mga uh, kabrigada, dumako muna tayo sa Brigada News FM Coronadal. Mga government officials, kabilang ang ilang alkalde na na-stranded sa Israel, nakatawid na sa Jordan. Brigada Mike Kumilang, i-brigada mo! Brigada! Brigada. Report. Dumating na sa bansang Jordan ang 21 na mga opisyal na nagmula sa Pilipinas makaraang natapos na ang kanilang study visit sa Israel kaugnay sa food security, sustainability at agriculture na sponsored ng Israeli government, particular na ang Mashav at MATC ng Israel, ito ang kinumpirma ni Tantangan Mayor Timmy Joy Torres gonzalez sa Panayam ng 95.7 Brigada Dunso FM Coronado. Ayon kay Torres Gonzales, umaga kanina, June 19, sila bumiyahe sa pamamagitan ng mga sasakyan ng Israeli government patungong border ng Jordan kasama sa kanilang biyahe ang ilang Israeli forces, Filipino officials at mga opisyal mula sa Nepal, nilinaw din ni Torres Gonzales na sila lamang ni Vice Mayor Cesar Silao ang taga Mindanao na sumama sa study visit, gayon din ang isang opisyal ng isang National Line Agency na hindi na nito pinangalanan. Lubos din na pinasalamatan ni Torres Gonzales ang Israel, Jordan, Philippine Embassy, gayon din ang Mashav at MATC dahil ito sila ay di pinabayaan sa kanilang sitwasyon kasabay ng nagpapatuloy na gyera sa pagitan ng Israel at Iran. Samantala, inasahan naman na makakarating ang mga ito sa Dubai UAE mamayang gabi sa pamamagitan ng chartered flights patungong Metro Manila. In the heart of changing lives, ako si Brigada Mike Kumilang ng 95.7, Brigada News FM Coronadal, The Music and News. Authority. Samantala mga kabrigada, ang epekto naman ng Israel-Iran conflict. Papaimbestigahan sa Senado. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo. Brigada. Report. Binigyang din ni Sen. Win Gatchalian na mahalagang makapagsagawa ng agarang aksyon ng gobyerno para maresolba ang ilang epekto ng awayan sa pagitan ng Israel at maging Iran. Ayon sa senador, importanteng matutukan nito bilang apektado rito ang mga overseas Filipino workers at maging pagtaas ng presyo o halaga ng langis at kuryente sa mga off-grid areas. Kasunod nga nito, maghahain na resolusyon ngayong araw si Gatchalian para paimbestigahan sa Senado ang epekto ng alitan ng dalawang bansa. Sa pamamagitan nga raw nito ay target nila na mapagpatibay pa ang paghahanda ng bansa at matiyak na walang magiging antala sa supply ng kuryente. Maliban pa ron layunin din ng pagdinig na ito na protektahan ng mga consumers sa mataas na presyo ng bilihin. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortas ng 105.1 Brigada News FM Manila, the music News Authority. Brigada Balita, Nationwide. Natatala mga kabrigada supply ng fertilizer na nanatiling matatag sa gitna ng tensyon sa Israel at Iran. Brigada Sheila Matibag, e i mo! Brigada! Report! Department of Agriculture o DA na nasa maayos na kalagayan pa rin ang supply ng fertilizer sa bansa kasabay ng nangyayaring gulo sa pagitan ng Israel at Iran. Ito ay sa gitna ng mga pangamba sa posibleng maging epekto ng naturang girian sa pagsiship sa Gulf Region kung saan naroon naro ang Qatar na isa sa malalaking supplier ng fertilizer. Sa isang pahayag, sinabi ni DA Sekretary Francisco Chulaurel Jr. na sapat ang pataba na siyang pumipigil sa pagsirit ng presyo ng mga lokal na produkto. Sa pagtatayarin umano ng DA, maraming stocks ng fertilizer hanggang sa katapusan ng taon. Ani Laurel, sa sandaling bumuti na ang sitwasyon, matapos ang gulo, babalik na sa normal ang lahat. Sa huli, tiniyak naman ang kalihim na may mga alternatibo pang mapagkukunan ang bansa ng fertilizer gaya ng Russia at Brunei, Darussalam. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila. The Musica News. ah sorry Bagong bago, Brigada Balita Nationwide. Mga kabrigada, isa namang candle lighting tribute ang nakatakda gawin ng mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte mamayang alas 6 ng gabi sa Rizal Park sa Davao City. Ito ay bilang paggunita sa daang araw mula ng maaresto ito at dalhin sa International Criminal Court. Ayon sa mga taga-suporta, layunin ng aktibidad na ipahayag ang panalangin at panawagan ng pagkakaisa para sa dating leader. Inaanyayahan ang publiko na makiisa sa pamamagitan ng pagsisindi ng kandila kahit saan man naroroon bilang simbolo naman ng patuloy na suporta at panalangin para sa kalayaan at kalakasan ni dating Pangulong Duterte. Uma. Barkada Balita entry o appearance ng defense team sa Duterte impeachment trial hindi raw maayos na naihatid sa kamera. Brigada Haji Kaaminyo, i-brigada mo! Brigada! Nilinaw ng kamera na hindi nila tinanggihan ang entry of appearance ng company Vice President Sara Duterte kaugnay sa kanyang impeachment trial. Sa isang pahayag, sinabi ni House of Representatives spokesperson Attorney Princess Abante na sinunod lamang nila ang tamang proseso sa dokumentong tinukoy bilang tender copy refused to receive na umano'y entry of appearance mula sa defense team. Noong June 16, anya, isang mensahero ang nagtangkang magsumite ng dokumento sa gate ng kamera. Ngunit ipinunto ni Abante na hindi malinaw kung saan ito nanggaling at anong klaseng dokumento dahil walang cover letter at formal na paliwanag kaya hindi agad tinanggap pagpaliwanag ng tagapagsalita, walang masamang intensyon dito at hinanap lamang ang tamang pagkilala sa dokumento. Kaya kung sinabi lamang agad na entry of appearance ay naiproseso na sana ng maayos. Dagdag pa nito, hindi requirement ang entry of appearance para ubusad ang impeachment trial at walang epekto sa takbo ng pagdilitis. Nakiusap naman si Abante sa tagapagsalita ng Senado na huwag lituhin ang publiko at huwag gawing dahilan ng clerical detail upang ipasa ang sisi sa kamera hindi umano dapat gawing teleserye ang isang proseso, lalo sa impeachment ay hindi tungkol sa pagpapalabas na biktima o pa-victim at paandar, kundi sa katotohanan, pananagutan at hostisya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hadji Kaaminyo ng 15.1 Brigada News FM Manila. The Music and News. All forward. Brigada Balbita, nationwide. Mga kabrigada, opisyal pong marere-elek. Bilang kinatawan ng Manila 6 District, si Congressman Bienvenido Benny Abante. Ito ay matapos na kansilahin ng Commission on Election Second Division ang Certificate of Candidacy ng kanyang kalaban na si Luis Joey Chua Uy. Matatandaan na tinalo ni Uy si Abante sa dikit na laban nitong May 12 elections kung saan lumamang lamang ito ng higit sa isang libong mga boto. Nakakuha si Uy ng higit sa 64,000 na mga boto habang higit sa 63 votes naman ang nakuha ni Abante. Nilinaw naman ng Paul Buddy na maaari pang iapila ang naturang desisyon. Sinisisi naman ng Duterte Youth Party List ang Commission on Elections mga kabrigada sa so umunoy mga pagkukulang na naging dahilan ng pagkansila sa kanilang registration. Sa panayam ng Brigada News FM Manila, kay Duterte Youth Party List former representative Ronald Gardema, iginit nitong hindi kasalanan ng kanilang grupo mga isyong naging basihan ng kanilang kanselasyon dahil responsibilidad daw yon ng COMELEC. So, ang petitioner, katulad ni Duterte at Partylist, kapag ikaw nagpe-petition maging Partylist, pwedeng ikaw ang mag-publish kung inutosan ka ni Comelec, dinelegate sa'yo. Mm -hmm. Pero hindi naman kasi dinelegate ni Comelec, tapos ang ayon sa batas, sila ang required. Paano natin mahuhulaan na gusto nilang i-publish natin ang isang requirement na sila ang required mag-publish? Yun ang number one doon. Anuwarag pa ni Cardema na mismong si Presiding Commissioner Ray Bulay ang bumoto na pabor sa kanila at nagsabing wala silang nilabag. Pag ito, naghahanda na ang Duterte Youth ng motion for reconsideration para iapila ang disisyon ng second Division ng nasabing ahensya. Hindi na rin daw nila inaasahang kampihan pa sila ng Comelec and Bank, kaya naman planado na rin nilang dalhin ang kaso sa Korte Suprema. Kaya tayo gagawin lang natin, we will file a motion for reconsideration kasi it is allowed by law, mm. pero we are not relying dyan sa decision na yan na next next week sa mga pagong balita. Brigada Balita Nationwide. Dagdag pang balita mga kabrigada. Hindi na tuloy ang arraignment sa isa sa mga kaso ni expelled Congressman Arnie Teves ngayong araw. Kasunod ito ng pagsailalim sa dating kongresista sa appendectomy. Sinabi ni Attorney Ferdinand Tupasio na malabo ang arraignment dahil nagpapagaling pa ito sa ospital. Kung maalala ngayong araw sana nakatakda ang pagbasa ng sakdal at pre-trial sa Manila Regional Trial Court Branch 15. Sa mga naunang arraignment nito para sa ibang kaso, kagaya na lamang ng sa Manila Regional Trial Court Branch 51, ang korte na mismo ang naghain ng not guilty plea matapos na mag-invoke ng rights para manahimik ang kampo ni Teves. mga kabrigada, piso, taas pasahe sa jeepney, posibleng ipatupad sa buwan ng Hulyo brigada Jigo custodio e brigada mo brigada <hazos> Report. Posibleng aprobahan ng Land Transportation, Franchising and Regulatory Board ang pisong dagdag pasahe para sa tradisyonal at modern jeepney sa unang linggo ng Hulyo. Ang KLTFRB Chairman Chofilo Guadis, muling binuhay ng board ang mga petisyon ng transport groups noong 2024 dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng langis. Aniya sa pag-aaral ng board, sapat na ang piso na provisional increase pero hinihintay pa nila ang kompirmasyon mula sa NEDA. Dagdag pa ni Guadis, tinitingnan din ng ltf CFRB ang petisyon para sa taas pasahin ng mga provincial buses habang umatras naman ang mga city bus operators sa kanilang hirit dahil sa matinding kompetisyon sa Metro Manila. Aminado si Guadis na dagdag ni ito sa mga commuters ngunit kailangan umanong balansihin ang interes ng publiko at ng mga chopper upang hindi tuluyang magsara ang mga jeepney in the heart of changing lives. Ako, si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila. The Music News of Brigada Balita Nationwide. Mga kabrigada, ang lindol, banta sa buong bansa, kaya hindi lang dapat Metro Manila. Ang handa ayon yan sa OCD. Brigada Kath Austria, ibrigada mo. Brigada Live Report. Isinusulong ng Office of Civil Defense ang malawakang paghahanda laban sa lindol sa buong bansa, hindi lamang sa Metro Manila, sa pamamagitan ng pagsasagawa ng nationwide simultaneous earthquake drill. Ayon kay OCD Administrator at Undersecretary Ariel Nepomuceno, ang patuloy na pagdadala ng NSED sa labas ng NCR ay bahagi ng estratehiya para masanay ang mga Pilipino sa probinsya na harapin ang posibilidad ng malalakas na lindol, lalo't may anim na aktibong trenches at 107 for fault systems sa buong bansa. Binanggit din niyang malalakas na lindol na tumama sa Abra sa Luzon, Bohol sa Visayas at ilang lugar sa Mindanao. Patunay na hindi ligtas ang kahit anong rehiyon sa ganitong panganib. Patuloy ding pinapaalalahanan ni Nepomuceno ang publiko sa tatlong pangunahing hakbang sa oras ng lindol, ang drop, cover and hold. Manalang ngayong araw, ginanap sa Depolog City sa Sambuanga del Norte ang ceremonial pressing of the button sa second quarter nationwide simultaneous earthquake drill ngayong taon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News uh, sa Manila. The Music and News Authority. Oh, bago, Brigada Balita nationwide. Ang Pangulong Marcos naman ka Brigada inilunsad ng bagong PhilHealth Benefit Package para sa mga kidney transplant patient. Brigada Maricar, Sargan e Brigada Mo. Brigada. Report. Formal nang inilunsad ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang bagong Z-Benefit Package ng PhilHealth para sa mga post-kidney transplantation services kaninang umaga sa kanyang pagbisita sa National Kidney and Transplant Institute o NKTI sa Quezon City. Layunin ng bagong benefit package na mabigyan ng mas komprehensibong tulong ang mga pasyente ng may stage 5 chronic kidney disease kabilang ang mga batang pasyente at ang mga sumailalim na sa kidney transplant. Ayon sa Pangulo, itinaas na sa mahigit million ang coverage para sa kidney transplant procedure mula sa dating 600,000 pesos. Itinaas na rin ang halaga ng dialysis coverage kada session mula 4,500 hanggang 6,000 pesos. Bukod dito, pinalawig din sa 156 sessions ang dialysis support kada taon mula sa dating 144. Kasabay nito, pinayuhan ng pangulo ang mga magulang na pakainin ng healthy food ang mga bata upang makaiwas sa diabetes at kidney-related illnesses. Ipinagmalaki e rin ni Pangulong Marcos ang pagpapalawak ng pasilidad ng NKTI kabilang ang konstruksyon ng bagong chemo dialysis building na inaasang matatapos bago matapos ang taon. Dagdag ng Pangulo, bahagi ito ng pagtugon ng pamahalaan sa lumalalang bilang ng kaso ng diabetes at sakit sa bato sa bansa na nananatiling isa sa mga pangunahing problema sa kalusugan ng mga Pilipino. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sarigan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority. Brigada Palpita, nationwide. At brigada ang DOT naman na nindigang false ranking. Ang pagtawag ng Hello Safe sa Pilipinas bilang pinaka mga panganib na bansa para sa mga turista. Brigada Katrina Honzon, i-Brigada mo. Brigada Live Report Nanindigan ang Department of Tourism na hindi dapat baliwalain ang pagkakabilang ng Pilipinas sa listahan ng List Safe Countries para sa mga turista batay sa ulat ng international platform na Hello Safe. Lumabas kasi sa datos sa Pilipinas ang pinakamapanganib na bansa para sa mga biyahero na may safety index score na 82.32. Ayon kay Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco, isa itong false ranking na nagdulot ng matagalang pinsala sa reputasyon ng bansa. Anya, kulang ito sa full methodology disclosure o identifiable data sources. Gate pa ng DOT, lumabas sa kanilang pagsusuri na mas nakatuon ng HelloSafe sa pagbebenta ng travel insurance kaysa sa pagbibigay ng legitimate safety assessments. Bagamat inalis na ang pangalan ng Pilipinas sa listahan, iginiit ng ahensya na hindi pa rin sapat ang ginawang koreksyon kung kaya't nanawagan silang agad na itama ito sa lahat ng HelloSafe platform. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng 15.1 Brigada News sa Manila, The Music News. Also like... Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Kabrigada, mahigpit pong imomonitor ng mga polis, barangay officials at iba pang otoridad ang designated Basaan Zone sa San Juan para sa Wata Wata Festival sa June 24. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay San Juan Mayor Francis Zamora, sinabi nitong tututukan ng mga otoridad ang pagpapatupad ng mga patakaran para matiyak na ligtas, maayos at payapa ang kapistahan. Kung maalala, nagtalaga ng isang designated bazaan zone ang San Juan LGU. Kung sakali na may lumubag at uh, mam mambasa sa labas ng naturang area, pagmumultahin ito ng 5,000 piso at maaring makulong ng 10 araw. Dagdag pa ng alkalde, tututukan din ng mga pulis ang mga lugar na dating hotspots ng kaguluhan gaya ng Aurora Boulevard, Domingo at Blooming Street na magtatalaga ho tayo ng napakaraming pulis all over the city. Uh, Lalong-lalo na yung mga usual hotspots ko natin, yung Aurora Boulevard, oh. yung, Domingo, Lumimprit. yung yeah, kasi kadalasan dyan talaga yung titipon yung mga tao dati. No? But again, mm. dahil wala na kang basaan sa mga lugar na yan, ay nasahan ko na magiging ayapa, tahimik at tigtas po. kapistahan natin ngayong taon hanggat po sa mga darating pang taon at dekada. ah, sa inyo sa San Juan City Mayor Francis Zamora. Brigada Balita Nationwide. Six six sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Ang mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. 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 Sa tanghali. Balita Nationwide. Sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Mga kabrigada, inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule. Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel Divera. Brigada Leo Navarro Malikdem. Maraming salamat sa inyong pagkikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority. Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila, Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule. Ang haging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years ng kasama mo. Ito ang makabagong tunay na radio. Makabagong tunay na radio. Angat sa musika, sa musika. at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada. In the heart of changing lives.